Pero very important yung report ni Christian na farm to market roads kasi mapapabilis po niyan yung delivery, yung transport ng mga produkto mula po sa mga magsasaka, maidadala po kaagad yan sa mga palengke at mababawasan, no, yung delay, yung oras, even yung logistical cost possibly ng mga produkto niyan.
Oo. Pero syempre, bago ho tayo makarating sa farm, kinakailangan munang mag-ani ng mga magsasaka po natin at syempre, importante po ang irrigation.
Mm.
Kaya nasa linya po natin si Engineer Eduardo Guillen, ang administrator po ng National Irrigation Administration, kaugnay po ng kanilang inihihirit na budget na 132 billion pesos pero 40 bilyong piso lamang at karagdagang 40 billion pesos pa ang naibigay po sa kanila. Engineer, maganda umaga po sa inyo. Si Johnson and Joyce po ito. Kumusta ho kayo mga taga-NIA?
Hello po, magandang umaga po sa inyo, sir and ma'am, and magandang umaga po sa mga taga.
Opo. Bali, magkano ho ang maiaalat na budget para sa NIA for 2024?
Morning po. Well, sir, ang request po natin sa DBM is 132 billion, pero for around 41 billion po yung kanilang in-approve po doon sa ating allocation.
Opo.
Yung 132 billion na yon, ibinase po namin sa, of course, sa pangangailangan na natin and then sa pronouncement ng yung mga flagship project po ng ating Pangulo. So, unfortunately, 41 po yung naibigay sa atin.
Eh, pero meron daw hong karagdagang 40 billion para suportahan yung irrigation projects ng Pangulo. Saan ho manggagaling yon?
Yes, sir. Ito po ang magandang balita. Ano po, dahil po siyempre nakita ng ating Pangulo yung pangangailangan natin. So, yung suporta po niya napakahalaga, ano po, at ng Kongreso, ano po, ay nakausap po natin ang Panguluhan ng Congress, sila Speaker Martin Romualdez at saka si Appropriations Chairman Zaldy Co, ano po, at nangako naman po sila na gagawa nila ng paraan para madagdagan po yung ating budget. So, napakalaking bagay po ito.
So, hindi pa sure yung additional 40 billion?
Alam po, pagka ho yung ating mga congressman ang nangako po ay medyo nakakasiguro na po tayo, ano po.
Ayo.
Kaya lang, siyempre, hanggat hindi natin na nahintay yan o nakita yan sa GAA, ay mahirap naman pong maniguro, ano po.
Huwag muna nating bilangin yung sisiw hanggang hindi pa napipisa itlog.
<laughs> Pero nakita ko naman po yung sinseridad nila na tumulong lalo na ang ating Pangulo.
Opo. Mhm. Opo.
Ay, so sigurado po yan, sir, nagagawan po nila ng paraan.
Engineer, nagpaliwanag po ba ang DBM? Bakit naman napakalaki po nung diferensya nung inapprove po nila na ilagay po sa NEP versus dun sa hinihiling po ninyo na pondo?
Opo, kasi siyempre ang ano po kasi namin, yung request kasi namin ay dramatic increase nga po dito sa ating budget. Eh, ang sabi po nila, eh, ito muna ang pagtiyagahan. Pero kung titignan po natin, sir and ma'am, ano po, talagang malayo po sa aktual na pangangailangan. Kasi tignan niyo po ha, ang pronouncement ng ating Pangulo. Sabi ko nga, dapat may kasabihan ka ako na put your money where your mouth is. Eh, ang sinasabi ka ako ng ating Pangulo, ang number one doon sa kanyang 8-point socio-economic agenda ay food security. <laughs> Sabi ko sa kanila, eh ano po ba, tinanong ko pa nga yung kausap ko sa DBM, ano po ba ang number one na pangangailangan ng food security? Eh sila rin po ang nagsabi ng irrigation infrastructure project.
Opo.
So ako, ito yung aming proposal ngayon para masuportahan yung pangako ng ating Pangulo at isang pronouncement ng ating Pangulo sa kanyang SONA ay pababain po yung itong inflation, di ba? Lalo itong food inflation. Reklamo po tayo pagka tumataas ang presyo ng bigas, ng bilihin, yung mga bilihin. Pero alam po naman natin yung law of supply and demand. Eh, pagka kukunti po yung supply ng pagkain, natural, mahal. Ano po? Pero kung maparami natin kako yung supply ng pagkain, resulta ng mas maraming irigasyon, abay, mas maganda po yung, mas mababa po yung inflation. Hindi lang yon, sir and ma'am, ano po?
Opo.
Sabi ng ating Pangulo, sabi ko sa kanila, gusto niyang pababain yung ating poverty incidence sa 9%. Eh, kita niyo naman kako itong report ng PSA. Mahigit kalahating porsyento ng mga mahihirap nasa agricultural sector. Eh, tignan ninyo kako, ma'am, tignan niyo ang poverty incidence ng mga magsasaka dito sa Central Luzon na may magandang irigasyon. Ikumpara mo sa Visayas at Mindanao, yung mga walang irigasyon.
Opo.
Malayo po ang poverty incidence gap nila kasi nga ang kailangan mo po para mapaangat ang buhay ng magsasaka, increase mo yung tinatawag na yung productivity nila. Eh paano mo nga ma-increase yung productivity kung walang tubig?
Opo, opo.
Pwede ka kakong magtanim ng walang lupa eh, kasi may hydroponics eh.
Mhm.
Pero kung walang tubig, ay walang mangyayari.
Opo, engineer. Opo.
Di ba?
Mm.
So, kailangan po natin yan. Tapos paparating pa ako ang El Nino. So, dapat talaga, i-rethink natin yung priority ninyo sa budget.
Yes, oo.
Sabi ko sa kanila eh.
Opo. Engineer, ito pong 132 billion, ano pong detalye nito? Ano mga specific projects? Like meron ba tayong mga ipatatayo mga bagong dams? Or ano po mga proyekto ito? Bakit umabot po sa ganun ng hiling po ninyo na pondo?
<clears throat> Siyempre, ma'am, meron po tayong meron pong pang short term, medium term, and long term. Eh, itong pang medium term solution natin, kasi mga 3, actually, pwede nga mag-pull ito sa short term eh. Mga 3 months lang namin itayo.
Mhm.
Itong mga solar pump, yung mga may fertigation na solar pump, ano po?
Mhm. Mm.
Kasi ang kagandahan ko nitong solar pump, eh, di ba, mahal nga ang kuryente at lahat.
Eh, ito ho ay libre, wala silang gagastusin sa kuryente. So pagka wet season, magtatanim sila ng palay. And of course, nandyan yung irrigation po nila, yung solar irrigation, solar pump irrigation po nila na susuporta. Ano po? Tapos pagdating ng dry season, andito na yung drip irrigation na sila. So, makakapag-produce tayo ng mga high value crops. Ano po? So, ito po yung isa. So, solar pump irrigation, itong ating mga diversion dam, yung construction ng mga communal irrigation system, at ng mga high dams po. Yan ang, doon pupunta yung 132 billion sana. And of course, sa ating maintenance and operation ng mga national irrigation system.
Opo. Engineer, sa ngayon ho ba, ano ba estado kung infrastructure ang pag-uusapan natin sa irrigation sa buong bansa? Gaano ba karaming irrigation meron tayo ngayon?
<laughs> Ang marami lamang po sa atin, sir and ma'am, itong mga diversion dam, itong mga maliliit na dams na wala pong kakayanang mag-impact or walang reservoir. Ano po? Ang malaking dam lamang po na ginagamit ng NIA ngayon, na pag-aari ng NIA, ay yung ipinatayo pa ng dating Presidente Ferdinand Edralin Marcos Sr. Ano po, yung mga 1980s pa ito mga to, 1970s, yung Magat Dam at saka yung Pantabangan Dam.
Ano po yun? Sa Isabela.
Sa Isabela po, at saka yung Pantabangan dyan sa Nueva, ano, dito po sa Central Luzon, Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Nueva Ecija po. Opo.
Pero kita nyo naman, sir, ang pakinabang natin dyan mula noon hanggang ngayon, hindi la, multipurpose siya eh. Hindi lamang siya pang irigasyon. Source pa ng power generation, di ba? At napakaganda pong flood control yan.
Opo, opo.
Yan po ang totoong flood control.
Opo.
Just to, ano, ano ko lang po, gusto ko lang sabihin, ano po, na during ho ng yung baha na nakaraan dito sa Central Luzon, hindi po nag-release yung aming dam dyan, yung Pantabangan Dam. Hindi po nag-release ng tubig yun. Eh, isipin po ninyo kung wala yung aming malaking dam dyan. Eh, di lalong lumubog itong ano, baka delubyo ang inabot ng Central Luzon, di ba? Now, meron po kaming tatlong proposed dam dyan sa Central Luzon area.
Opo.
Itong Bayabas Dam, ito sa Dunya DRT na tinatawag nila, itong Balintingon Dam, ito po yung itatayo natin along Tumacbao River. It is napakalaki din contributory ng baha sa ano yan, ano ho. And then yung aming Maringalo Dam sa Carranglan. Eh, pag naitayo namin itong tatlong dam na ito, sigurado na pong mas gaganda ang ani ng Central Luzon, ano po, at isa pa, mababawasan po talaga, mamitigate yung malalaking baha dyan sa Central Luzon.
Opo. Engineer, yung bang tatlong dam na binabanggit mo na yun, eh, kasama na dapat sa popondohan ng hirit ninyong 132 billion?
So magandang investment po.
Yes, sir. Kasama na po dapat doon na pupunduhan.
Ay,
Eh, ang totoo, meron nga kaming, kasi itong mga projects na ito, mga shovel ready kung tawagin nila, kagaya itong Bayabas Dam, ipabid na po namin. Eh, unfortunately, ang kailangan ng Bayabas Dam is 1.9 billion para matapos. Eh, meron, ang pundo lang ho namin dyan, 300 million. Eh, kailan pa matatapos?
Paano? Di hindi muna matutuloy yung tatlong dam na projects po ninyo?
Matutuloy naman po, kaya lang konti-konti.
Kalahati.
<laughs> Matagal na panahon bago mo matapos yan.
Oh, nako.
Opo.
Eh, instead na matapos mo ng 3 taon, eh baka 10 taon hindi mo matapos yan kung ganyan klase ang budget natin. Di ba?
Opo, opo. Ano po nakikita ninyong direktang epekto naman nito? If ever po maisagawa po natin lahat ng mga proyekto natin, kasi nga po lagi sinasabi, nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng ganito, kakulangan ng supply ng ganyan, magiging sinasabing laging target ng gobyerno, food sufficiency. Kumbaga, posible bang hindi na tayo mag-import, for example, kapag gumanda po ang irigasyon at mapalakas ang produksyon?
Yes, oo. Magkakaroon ho tayo ng hindi lang food sufficiency, food security po talaga ito. Kasi alam niyo po, again, ang number one po na kailangan natin para magtanim ay tubig. Eh, hindi ho ba tayo nasasayangan? Ang tubig ay resource yan eh. Mahal po yan eh.
Mm.
Pero kapag ka umulan, abay, bumabaha tayo. Natatapon ang tubig natin. Pag tag-araw, drought naman tayo. So, sabi nga ng ating Pangulo, it's only logical na mag-paradigm shift tayo. Sabi nga niya, eh, dapat integrated water resource management tayo, sabi ng Pangulo. Pag tag-ulan, dapat naiipon natin yan, naiimbak natin mga tubig na yan, ito sa mag-cause ng baha sa atin. At gagamitin natin yan pag tag-araw na para magtanim, di ba? So, malaki po ang magiging impact po ng mga projects na ito. Huwag na ho tayong lalayo pa. Tingnan niyo po yung impact ng dalawang dam na binanggit ko.
Mhm.
Yung Pantabangan Dam at saka yung Magat Dam na yan.
Magat.
Opo, opo.
Ang laki ho ng impact niyan. Eh, hindi ho na ho tayo lalayo ng example.
Opo.
So,
Mm.
last week po, galing ako ng Bukidnon. Galing ako ng Mindanao. Laking panghihinayang ko kasi nakita ko yung itong Pulangi River natin doon.
Mm.
Ang plano pala ni Presidente Marcos Sr. noon ay 6 na dam ang itatayo doon. Eh, isa lang po ang naipatayo niya. Eh, yung 5 dam, hindi na nagalaw. Kaya po yung Pulangi River na yan, yung tatakbuhin niya, ay ang dami pong nababaha dyan at saka hindi po productive.
Opo, opo.
Opo.
Yung lamang area na lalagyan niya ng dam ang productive.
Engineer. Mm.
Opo.
Engineer, kapag usapin pong budget kasi kapag meron pong ahensya, ang dadagdagan ng budget, syempre maghahanap po yun kung saan po pwedeng itapyas.
Mm.
Tingin nyo may espasyo pa na pwedeng tapyasan sa budget ng ibang departamento o ahensya para po ilagay sa inyo?
Mahirap naman po ako magturo. <laughs> Pero ang nakikita ko naman doon, pag nag-uusap sila, lagi nilang problema yung absorptive capacity, yung
<laughs> Oo nga.
Oo.
mga ganyan. Eh, pag yun ay ipon-ipunin nila, eh hindi naman pala nagagastos yan. Eh, ilagay mo sa kung saan natin kailangan. Total kami, yung mga pinopropose namin projects, eh, tawagin nga po ni DBM Secretary Pangandaman, eh, mga shovel-ready projects.
Mm.
Eh,
Opo.
Mm.
itong mga to, pag binigyan mo ko ng pera, i-advertise ko na yan at ipapabid ko na yan eh.
Mm.
Ganun ko kadali ang aming yung absorptive capacity natin.
Ngayon ho ba, Engineer, eh, magkano ba naging budget nyo for this year?
40 billion po for this year.
Ah, parang halos pareho lang pala nung ibibigay for 2024.
Mm.
Opo, eh, kaya sabi ko lang pupuntahan yan. Talagang, eh, ang turnover po ng NIA, ng irrigation projects per year ay nasa average of 20,000 hectares doon po sa budget niya ngayon.
Opo.
Eh, ang potential irrigable area po natin ay nasa 1.1 million hectares pa po eh.
Mm. So,
So, isipin po ninyo, itong 1.1 million hectares na ito, ay pwede mo palang lagyan ng irigasyon. Eh, sahod ulan lang ngayon na. Di ba sayang naman na hindi natin lagyan ng investment yan.
oo. Mm.
Ang luwang pa ng lupa natin.
Engineer, sa bagay, magkakabaykan pa naman yata. May pag-asa pa bang maiapilang madagdagan yung 40 billion ninyo? Pwede ba yon?
Wow. Opo naman, lalo po ngayon, nakikinig po sa atin. Ano, talagang nakita po ng liderato ng Kongreso ang pangangailangan po ng irigasyon. Pinuntahan pa nga namin, in-inspect pa nga po namin yung isang solar pump irrigation project natin sa Tarlac noong the other week po. Eh. So nakita po naman nila yung kahalagahan.
Mm. Ay siya.
Again, tapos suportado pa ang Pangulo natin dito. So palagay ko po ay bibigyan po nila ito ng pansin.
Good luck ho, Engineer, kung ano man ang maibibigay talagang tunay na budget para sa inyo for 2024 at kung sakaling madagdagan man, ay hahanapin po namin yung magiging resulta ng proyekto ninyo, ha?
Yes, opo. Opo. Yes, sir. Opo. Pagtulungan po tayo.
Sige po. Engineer, maraming salamat po sa oras ninyo. Maganda umaga po at mag-iingat po kayo.
Ganon din po. Salamat po.
Thank you po, Engineer Eduardo Guillen.
Salamat po.
Siya po ang administrator ng National Irrigation Administration.